Joy, tara dito, Joy, Joy. Joy, Joy, di, wala ka naririnig, Joy. Wala ka naririnig, Joy. Ano kakainin mo, Joy?
Ayaw.
Oh, kanin to. Ano mo? Oh, bakit mo? Ayaw, ayaw sa akin. Wala sa labas.
Kunin mo na.
Ayoko na. Hindi ko talaga kaya. Ayoko na. Kinikilig na ako. Ganyan ako pag hindi na kaya ng tiyan ko. Iniisip ko gusto kong tumaba. Kaya pipilitin kong kumain ako. Gusto ko nga tumaba. Makisama ka naman. Tiyan. Kasama ka, please. Kailangan natin tumaba. Para bumilog-bilog naman ang ating katawan. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na.
Ah, ano mo yung pagkain ko, Joy? Ganun sa ano?
Ayoko na. Hindi na kaya. Ganyan ako, mga mi, kaya hindi ako pwede sa piyesta. Kaya sa mga Kaya, ewan ko ba, ba't wala nag-i-invite sa akin kapag birthday ng anak nila, birthday nila. Wala nag-i-invite sa akin. Hindi naman sila mapapagastos sa akin ng bongga kasi bongga. <laughs> Hindi naman ako dagdag gastos. Kaya invite nyo naman ako. Hindi naman ako malakas kumain. Sa bagay, kapag birthday kasi ng anak nila, sin-invite mo ko. <laughs> Tatlo yung batang pakakainin mo. Plus one, me. Hindi. Siguro isa lang pwede ko isama dyan, dalawa. Hindi talaga kaya rin. Hindi ko kayang sumama ng, hindi ko sila kaya. Okay lang kung sa family. Pwede ko silang i-ano. Kasi family yun eh. Maiintindihan ka nila kahit gaano kakulit yung mga anak mo. Diba? Pero pag ako in-invite mo, ako lang. Huwag kang matakot, mahina lang ako kumain. Kaya sa birthday mo, invite mo ako ah. <laughs> Ayan. Ay, kumikinis na naman ulit yung mukha ko. Kasi tinuloy-tuloy ko na naman ang paggamit nitong peeling lotion. Yan. Pero sa kilikili, wala pa akong nakikita. Pwede naman tong peeling lotion, kaya lang ayoko. Hindi ako naka-aircon. Magsusugat yung kilikili ko niya. Kaya di baling ganyan na yung kilikili ko. Hindi siya gaanong, hindi siya maputi. Hindi gaano. <laughs> So, ayun mga mi. Hindi ka pa naka-hub hibes, mag-ano ka na. Please, ayan o, ayan o. Please. Pero wala naman sa pilipitan. <laughs> Wala naman sa pilitan. Okay lang din naman kung ayaw nyo sa akin, ayaw nyo akong makita, ayaw nyo makita ang gumanda yung buhay ko. Ah! No problem. Ganun talaga. That's life. Good night!